Sige na. Sige na nga. Ha? Sige na.
Oo, na, sige na. Maraming bundok ang natatanaw.
Ah! Ano yan?
Uy, Mare.
Ano?
Aba, ang dami.
Bakit? Ang dami nga.
Ang sipag-sipag mo ah.
Ano bakit? Ang aga. Eh, nagahan ko kasi ang dami kong mga labahin.
Ang labahin.
Ang dami nga eh. Gusto mo ba akong tulungan? Baka kaya maaga kang pumunta, tulungan mo ako maglaba.
Tutulungan kita. Ako may ginagawa pa sa amin.
Oo. Aba, tulungan mo na lang muna ako. Total naman nandito ka na eh.
Ha?
Tulungan mo ba ako?
Eh, katatapos ko lang magwalis, mapapasma ang kamay ko.
Okay lang yan. Okay lang yan. Tulungan mo na lang ako maglaba.
Bakit? Asan ba si pare?
Wala, umalis na naman. Ang aga nung umalis eh.
Eh, ganun. Eh, nagtatago lang.
Mm. Ito man ang aga mo, tutulungan mo ba ako? Kaya ang aga mo naman. Tulungan mo na lang.
Eh, wala na pa lang ako diyan. Sabi, umaga kinakikita ko.
Ay, kasi nga, nakaano ako, naka-duty ako.
Hmm.
Maglalaba talaga ako ngayon. Mm. Gusto mo ba akong tulungan?
Tutulungan kita eh. Okay na sa ako dito.
Ha?
Mapapasma yung kamay ko eh.
Hindi na, tulungan mo na ako maglaba pare.
Ikaw naman eh.
Marami naman akong ano, marami akong sabon. Hindi ka maano sa sabon.
Kukwentuhan na lang kita.
Kukwentahan mo ako habang naglalaba. Ay naku, wag na, umuwi ka na lang.
Oo. Ah, sama naman ang ugali nito. Pauwi na naman ako.
Ay kasi hindi mo naman ako tutulungan. Kukwentuhan mo lang ako, di ako maaabala pa sa paglalaba.
Hindi. Habang maigi nga yung ganyan, hindi ka naiinip habang nag...
Gusto mo ipagluto mo na lang ako ng merienda ko mamaya. Ako'y,
Wala, mare, ganyan ka naman pagka ano, lagi na lang ipagluto, ipagluto. Bago pagka ako iano sa iyo ng pagkain, ayaw mo akong anuhin.
anong ayaw?
Ino-okray mo pa ako.
Ikaw naman. Ay, sa tulungan mo na lang kasi ako.
Tutulungan, kukwentuhin na nga lang kita.
Ako maglaba kasi ang dami kong labahin.
Hindi, kukwentuhin na lang kita para ano, wala namang maano eh.
Ano kasi, kung ang tinitingin-tingin mo ako maglaba.
Alam mo, mare, eh,
Ganyan buhay, ang dami kong labahin eh.
Tingnan mo, dinamihan mo kasi yung mga labahin mo bago hingi ka ng saklolo.
Tulungan mo na. Ay kasi nga, ano, pag isang lingguhan ako maglaba.
Oo. Ayan. Eh, kaya nga, ba't kasi dinadamihan mo? Pwede ka naman maglinggo na maglaba araw-araw o makalawahan.
Ay siya, tama na ang ano, tutulungan mo ba ako? Tulungan mo ako, dali.
Ha? Tutulungan.
Tulungan mo akong maglaba muna. Sige na. Baka naman gusto mo ikaw muna ang mag-ano at ako lang ang may gagawin sa loob. Tulungan mo ba ako? Sige na pare, baka gusto mo.
Ay, gusto mo na naman niya akong isahan eh.
Hindi.
Oh.
Babalik ako, ako lang may gagawin ko.
Ay, naku mare, ganyan-ganyan nga eh.
Sige na. Sige na, dali.
Gusto mo na naman ako maisahan.
Sige na, tulungan mo na ako.
Eh, mapapasma kami kung mababasa. Galing ako pagwawalis, katatapos ko lang magwalis, eh, ako nagre-relax lang.
Nag-relax tapos dito ka naman dito ka magre-relax sa amin.
O, siyempre. Oo.
Oh, maganda ba ang tanawin dito?
Maganda ang tanawin, siyempre. Kaya nga naririto eh, maganda ang tanawin.
Ah, kaya pala. Maganda ang tanawin dito kaya dito ka pumunta pagkatapos mo magwalis sa inyo.
<clears throat>
Halika na, dali. Ikaw na muna dito.
Maraming maraming bundok ang natatanaw kapag
Kayang-kaya mo yan, pare. Sige na. Ito ka.
Pare, ano? Dito ka, ikaw muna. Ikaw muna mag... Tulungan mo na kasi ako.
Itutulungan tapos aalis ka.
Hindi, may gagawin lang ako.
Sige, Mare, ituloy mo na muna yung paglalaba mo. Ako, iiwanan mo na agad ako. Nakikita ko na agad ang diskarte mo eh.
Hindi, hindi kita iiwanan.
O, tinan mo, tumayo ka. Anong gagawin mo pag tayo mong yan? Aalis ka tapos magse-cellphone ka.
Nabasa yung damit ko.
Ah.
Nabasa ang damit ko. Magpapalit akong damit. Dali. Basang-basa na basa. Oh, ayan. Oh.
Ay, sadyang ganyan naglalaba.
Ay, sige na. Oh, sige na nga. Saglit ka lang ha. O, dali, dali. Sige na pare. Ikaw na muna ikaw ba talaga? Tutulungan mo ba talaga ako?
Oo, Mare, talaga naman yung mga modus mo talaga. Gusto mo na naman akong isahan.
Tutulungan mo ba talaga ako?
O sige na nga, tutulungan na akong tutulong.
O sige, dali ito. Ito na lang naman. Sige na.
Eh, saan ka nga pupunta?
Hindi, dito lang ako. Babalik agad ako. Dali.
Babalik ka agad?
Oo, dali na. Labhan mo muna to. Ito naman, anong gagawin mo dito?
Ay, nako.
O, dali, maupo ka dun.
Eh, nakikipagkwentuhan lang ako ngayon, maglalaba na ako.
Ang aga mo kasi makipagkwentuhan. Oo.
Oo nga, tapos ako iiwanan mo, nakikipagkwentuhan ako sa'yo.
O, halika na. Sige na pare, gawin mo na yan. Upo ka na doon.
Ay, sige, sige.
Madali lang yan, konti lang yan.
Ay, naku na.
Pare, konti lang to. Konti lang naman yan, ha? Sige na.
Oo, oo na, sige na, sige na.
<coughs> Yan, inuubo pa kasi ako eh. Konti lang yan, ha? Pare.
Oh, sige na, sige na.
Pare, ayun pa. Ayun, ayun. Yun, yun, yun doon, yung nasa timbahan. Ayun pa, ayun, ayun.
Oo, sige, sige.
Yun, yun. Ito, nandito.
Oo, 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 oo na, oo na.
Na ano ko na yan. Sasabunin na lang yan.
Oh, sige, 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 okay, okay.
Ha? Sige. Pare, kukuha nila ako saglit lang, ha?
Oo, Mare, sige, sige. Bilisan mo, ha?
Oo nga, ito na nga agad eh. Oh, ito na, oh. Ito pa. Oh.
Oh, Mare, ano?
Ayan talaga yung labahin ko pa, pare. Ayan talaga eh.
Oo.
Oh, labhan mo yan, ha? Labhan mo yan at ako lang eh. May gagawin ko sa loob, ha?
Oo, Mare, kung hindi nga lang magandang tanawin din eh, hindi kita pagbibigyan.
Kaya-kaya mo yan. Alam ko namang ano. At saka magtipid ka sa tubig. Huwag mo nang buksan ang tubig. Matuto ka magtipid ng tubig pag naglalaba, ha? Oh, sige na, sige na.
Oo, oo, Mare.
Diyan ka na.
Sige, sige. Bilisan mo, ha?
Oo, bibilisan ko nga.
Nasaan na yun? Kanina pa. Hindi na nagbalik. Ay, naman na. Masyado kasi magulang talaga si Mare. Aba, lagi na lang ako naiisahan. Hindi na nagbalik. Nasaan na kaya yun? Talagang pinabayaan na ako din eh. Sabi na nga ba kayo, maiisahan na naman ako. Ay, lagi na lang ang ganare. Inaman na si Mare. Inisahan na naman ako.